Palangga Nation at EFRELYN maghaharap na nga sa unang pagkakataon. Ito nga ay matapos hamunin ni EFRELYN si Palangga Nation sa isang pagharap at basagan ng muka. At agad naman kumasa sa hamon itong si Palangga Nation. Kinabukasan nga ay dali-dali itong bumiyahe papunta sa Bacoor, Cavite para harapin itong si EFRELYN para magkaalaman na. Ano kaya ang mangyayari sa pagtatagpo ng dalawang ito? Magkakabasagan na nga ba ng muka o magkakaayos na ba ang hindi pagkakaintindihan nitong dalawang vlogger? At kung ano nga ang nangyari sa araw ng pagkikita nitong si Palangga Nation at itong si EFRELYN, panoorin natin ang video na to.
Sino ba tong si Palanggana? Ay, paano ba sabihin yung pangalan niya? Hindi ko alam. Palanggana Tion. Ewan ko, paano niya sabihin. Basta bakit ka nakikialam, ha? Idinadaan-daan mo pa dyan sa pa-content-content mo. Maghaharap tayo, magtutuos tayo. Palanggana, ano bang pangalan mo dyan? Magtutuos tayo, maghaharap tayo, magantay ka. Ibigay mo sa akin yung location mo at maghaharap tayo. Doon mo sabihin sa akin kung ano ba talaga yung problema mo at bakit nakikisali ka sa gulo. Good luck.
Saan ka pupunta, me?
Saan ako pupunta? Pupunta ako ng Bacoor. Ha? EFRELYN Fernandez? Ba? Lido na? Antayin mo ko dyan, te. Ha? Siguraduhan mo lang, ha? Siguraduhin mo na mababangasan mo itong mukha ko. Ha? Hindi ako kagaya ng ibang content creator na basta-basta mo ko hahamunin ng, ng basagan ng mukha, ha? Walang magkakaso tayo. Alam ng buong mundo, ha? Na walang magkakaso sa atin. Sinasabi ko sa'yo, pag ako napuruhan mo, sorry lang. Pag ikaw napuruhan ko, dapat sorry lang din. Yan ang gusto mo? Alam mo, hindi ako pumapatol, te. Hindi, nagkakamali ka. May mga tao kasi minsan lang na kailangan patulan para matuto. Tagin mo ko dyan.
Ang ingay! Pag gusto mong pumunta, pumunta ka na. Mag-aabang ako dun sa kanto, okay? Ang ingay-ingay nito.
Eto, EFRELYN, ha. Palabas na ako ng Daang Hari. Malapit na ako sa Bacoor. Alam mo, sa totoo lang ako, hindi ako pumapatol ng mga away sa Facebook na parinigan. Hindi ako pumapatol noon. Itong gusto kong away. Ito yung gusto ko. Yung aamunin mo ako, tandaan mo, ikaw nang aamon sa akin. Ha? Hindi rin kita papasukin dyan sa loob ng bahay mo dahil matalino din ako. Ano, tapos kakasuhan mo ko ng trespassing? Sa labas ng bahay mo, lumabas ka dyan sa bahay mo. Ngayon pa lang, mag-abang ka na dyan. Ha? Kung gusto mo, mag-ano ka na dyan. Magtawag na ito. Mag-exercise ka na dyan para malakas ka pagdating ko. Pag ikaw hindi ko nakita dyan sa labas ng bahay mo, ha, wag mo kong aamunin, te. Ha? Wag na wag mo kong aamunin.
Dahil kahit nasaan ka, <laughs> pupuntahan kita. Alam mo, sabi ng iba, content lang. Sana nga, content lang. Antayin mo lang ako, Aprilyn. Huwag ka masyadong magmadali. Magpalakas ka muna dyan, ha? Nandito na ako sa S L E X. Kumakain lang ako dito. Ah, antayin mo. Eh, di rin naman ako bobo para makipag-away ako sa'yo. Nagutom ako eh. Ha? Alam mo lang, guys, yung mga kaso-kaso, ayaw ko na away yan. Ito ang gusto kong away, yung bardagulan talaga. Siguraduhin mo lang na mapatumba mo talaga ako, ha? Dahil pag ako hindi na mo napatumba, sinasabi ko sa'yo. Ha? Basta alam ng buong bayan na walang magkakasuhan dito, ha? O sino madadamage sa ating dalawa, sorry na lang, ha? Ha? Sus, kahit ritoke itong ilong ko, te. <laughs> Sinasabi ko sa'yo, hindi kita hurungan. Oh. Huwag mo kong masyadong inaano dahil pag mga ganitong, mga ganitong, ganitong hamon, hindi ko to atrasan ko. Ito yung mga hamon na matagal ko nang hinahanap. Tagal na akong hindi nakakabuhay ng dugo ko to eh. Pero pag ikaw talaga masapak ko mamaya, sigurado ang espiritu mo.
Kumain ka pa talaga. Papaano na lang maya pagsipa ako sa'yo, baka makaigit ka. Or kung hindi, baka makatubol ka pa. Hindi ka na lang sana kumain para mabilisan. Kanina pa ako nag-aantay dito. Ako hindi pa ako nakakain, kaya parang mas wild ako ngayon. Inaabangan kita. Bilisan mo. Tagal.
Yan, Aprilyn. Yung nasa waist ko, seven ha. Seven minutes na lang. Kakapunta na ako sa bahay mo. Alam mo, hindi ko alam mo saan ka nakatira ha. Huwag ako, te. Muulan pa, oh. Tama yan? Oh. Kaya antayin mo ko dyan. Malapit na ako. Dapat pagdating na pagdating ko, nandiyan ka na agad sa labas ng bahay mo. Punggol ka? Pinapahirapan mo pa ako maghanap ng bahay mo dito? Dapat nakaabang ka na dyan sa labas eh. Ha? Manda ang bahay mo dito? Kala mo yata, di kita siseryosohin ha? So ito palang bahay mo ha. Teka, bababa ako. Tao po! Tao po! Ate! Ay, hinahanap ko lang si Aprilyn, yung vlogger. Dito ba nakatira sa inyo?
Opo, ma'am.
Nasaan siya? Pwede bang makausap?
Umalis po eh.
Huwag mo nang itago, te. Pasuyo lang ako.
Wala po, umalis po talaga, ma'am.
Ang daming nag-aabang sa aming mamamayang Pilipino, oh. Tapos tat tatakasan niya ako. Ilabas mo na, te.
Wala po talaga dito, ma'am. Umalis po eh.
Sigurado kayo?
Opo, ma'am.
Anong oras siya umalis?
Kanina pa po umaga.
Hindi kasi ate, ano ba, akano ano mo ba yung sa Efrelyn?
Kaibigan po, ma'am.
Hindi kasi ga, ganito kasi yan. Alam mo ba na content creator yon?
Opo.
Oh. Minsan, pagsabihan mo din. Kasi, kung content creator ka kasi, dapat lahat ng mga bash sa'yo dyan sa Facebook, tatanggapin mo. Di ba? Eh, hinamon niya ako ng basagan ng mukha eh. O, di makikipagbasagan ako ng mukha sa kanya. Baka nandyan na, palabasin mo lang.
Ako po talaga dito, ma'am.
O, kailangan tayo ko siya.
Okay lang.
Dito, okay lang. Pero tingin mo babalik siya dito.
Hindi ko po alam, ma'am eh.
Ikaw, Efrelyn ha. Sinayang mo na yung buong araw ko ha. Sige lang ka, dito lang ako, okay lang. Thank you.
A few moments later.
Mga langga, hinintay ko siya dito ng tatlong oras. Nandito ako sa harapan ng bahay na tinutuluyan niya. Pero hindi pa rin siya dumating. Kanina pa ako dito, pupuntahan ko si ate. Baka kasi sabihin niyo na nagbibiro lang ako na pinuntahan ko siya eh. Ngayon, hindi din ako pwedeng tumagal dito. Ang oras ngayon ay four thirty na, mag-aalas singko na. Kailangan kong umuwi dahil sa Bulacan pa ako uuwi. Tao po! Ate, hindi, hindi talaga siya nagchat sa inyo.
Ay, ma'am.
Hindi niyo ba tinawagan?
O, ano, kanina ko pa po tinatawagan eh. Hindi pa po sumasagot, ma'am eh.
Saan sa tingin niyo siya pumunta?
Hindi ko rin po alam. Baka sa isang kaibigan niya po.
Saan banda yung kaibigan niya?
Sa Laguna po ata, ma'am.
Alayo naman nun. Pero ala, alam mo ba na hinantay pupunta ako? May na, nasabi ba niya? Hindi.
Hindi, sabi niya po.
Pasabi na lang sa kanya lang, babalik ako ha. Babalikan ko siya. Alam mo ba kung saan sa Laguna siya pumunta?
Hindi ko alam, ma'am eh.
Pasensya ka na ga. Gusto kong humingi ng pasensya sa'yo kasi hindi ko alam na tumuloy na pala siya dito sa inyo. Akala ko kasi dito talaga ang bahay niya kasi tinuro lang nung isang nakakakilala sa kanya. Eh, gusto ko lang humingi din ng sorry sa inyo dito sa ginawa kong iskandalo na to dito, ha? Oo, salamat ga, pero babalikan ko siya kamo pag nakontak niya, ha? Salamat ga, ha? Ga. Nakita niyo naman, tinakasan tayo, pumunta daw ng Laguna. Pero babalikan ko siya, babalikan ko siya dito next week.
Hoy, palanggana! Alam mo naman na busy rin akong tao, may trabaho din na nag-aantay sa akin. Hindi lang naman pwede na sa'yo lang ako nakafocus, aantayin kita dito kung anong oras kang darating. Ang tagal-tagal ko kaya naghant- uh, nag-antay. Mula seven A M hanggang twelve thirty P M. So napakatagal mo, meron din akong trabaho. So yan, magtiis ka, buti nga sa'yo.
Ayos ka din, te, no? Pag alis ko, umuwi ka. <laughs> O baka nakita-kita mo lang ako kanina sa mga paligid-paligid mo. Pinagmamasdan mo ko. Akala ko ba, tapang ka? Ah, saan ka pumunta? Pumunta ka sa Laguna? Pumunta ka sa mga kaibigan mo?
Ano? Tapos ngayon nakauwi ako, bigla ka maghamon. Baka balikan kita dyan. Baka balikan kita dyan. Ako be, seryoso na ako. Hindi ako nakikipagbiruan dito. Kayabang mo. Tapos hahanapin ka dyan, wala ka? Aalis ka? Kala ko ba inaantay mo ko? Oh, masaya ka? Pinag-uusapan tayo ng mga buong mundo ngayon? Asan na yung pinagmamayabang mo na kaya mong magtumba ng kalabaw? Sus, wag ako be. Dahil talagang pupuntahan kita dyan. Sa mga nagsasabi na kulabasan ng kulab. Napagod nga lang ako.
Ano daw? Tinataguan kita, palanggana? Ah, bakit sino ka ba para pagtaguan ko, ha? Yan ba yung pinagmamalaki mong content na pasigaw-sigaw ko, no? Para sabihin matapang? Ha? Ay, palaos ka na. Ginagamit mo lang naman yung video ko na na-offload ako para sumikat ka ulit, di ba? Manggagamit ka rin eh.
O ayan, nangga, galing na ako doon kay EFRELYN. Sa mga nagsasabi dyan na magkukulab lang kami, gabi na. O asan ang kulab? Ako ga, sa totoo lang, hindi mo na ako pwede mag-con pa dito sa Facebook. Kahit basi yung Facebook natin maarman. Kaya hindi tayo pwedeng mag-grant ng bonggang-bongga dito. Gusto ko talaga siyang makita eh. Oh, hindi lang, hindi nyo lang nakikita sa mukha ko yung galit na galit ako kasi syempre medyo maganda tayo ngayon. Ano ba kayo? Oh. Pero hindi ako papayag na ganun-ganon na lang yun. Ang layo ng gal, pinagalingan ko, Bulacan, Yarte, hanggang dito sa Cavite. Oh, may nakita kayong pinost ko na magkukulab kami? Wala ga. Oh, EFRELYN, ano na? Tatakasan mo ko? O, punta ka ng Laguna? Akala ko ba tutumba ka ng isang kalabaw? Kambing lang ang pumunta sa'yo, tumakas ka na?
At yun na nga, nagtago lamang itong si EFRELYN at wala ring naganap na basagan ng muka. Nagbanta nga rin itong si Palangga Nation na babalikan nito si EFRELYN sa susunod na linggo. Matutuloy pa kaya ang pagkikita ng dalawang ito? At ito nga ang ating susubaybayan sa mga susunod na araw. Kaya naman, lagi niyong pakatutukan ang magiging takbo ng istorya tungkol sa dalawang vlogger na ito para updated kayo at hindi kayo mapag-iwanan sa mga susunod na pangyayari. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.